Si ano nga eh. Si Gretchen Barretto. Sinasama niya yung balat nito. Tsaka
Dito ka na sa labas, G. Huwag ka dyan. Huwag ka na, oh.
Ice cream ka muna, Jay.
Ay, taga dyan eh.
Ay, kumuha doon. Hmm. Sino bang nagtanim doon?
sila. Sila, hingi ka lang.
Ayan, dyan pala si Kevin.
Ha? Nandiyan silang tatlo.
Diyan pala.
Babangga ni Rhea yung ice cream.
No. Ayoko kasi kasama yung dulo eh. Ang dulo. Birthday ni Ate Esther.
Sayang, Jay. Dapat kinuha mo yung cellphone ni Jenny doon.
Sama ko, te. Punta ka dyan ka. Tignan ko lang dito yung toyo. Kanina sabi ko, magluluto ako ng sinigang.
Saing muna.
Sinigang.
Hugasan ko na lang ulit. Ang bigat. Ayan guys, hugasan na natin ang ating manokers.
Parang maganda background.
Saan pa natin to guys ng isa pa. Ito mag-alala.
Isa pa, isa.
Lagay ko muna yung manok dito guys. Mamarinade muna natin siya sa toyo tsaka alam nyo na yan. Yeah. Ayan. Damihan natin yung toyo na.
Tama na yun, Sang.
Kagat, kagatin mo konti.
May magic eh.
Adobo yan. Pampakulay lang yung toyo.
Luto na ba yan?
Kaya dudong yan.
Sila, hindi ba sila mag-
Pa sila eh.
Si Alisa.
Parang konti ng ano.
Naluluto niya na yung kaari ko. Kauway ko.
Tabi eh.
Nar.
Nagluluto kami ikan.
Kuha ka na!
Wala na palang apoy ah.
Nak, apoy dak. Ano ka lang, kumulo na lang siya ng kumulo, tapos dadagdagan ulit ng tubig yan.
Umiiyak sila sa kahoy.
Guys, ilalagay na natin yung ating
Papaya.
sayote.
Ay, sayote.
Para lumambot na.
Yung manok, andyan oh.
Dadagdagan pa natin ng tubig yan.
Uulan!
Susunod ka ng tandang ka. Charot.
Ginagamot yan, yung ganyan.
Kaso wala pang bata eh.
Dagdagan mo na ng tubig. Pa. Ano yan?
Mamaya na, te.
Mamaya yan.
Mamaya mo nalagyan tubig.
O, kumuha ka na!
Kakalagay nga lang ng mga ano eh.
Eh, ano naman?
So, ayun guys, kakain na ako guys. Naluto na siya. Sasandok na din sila. So, kakain na ako. Samahan niyo ako.